Sigarilyo.
Na, naubos.
Wala na rin. Wala, baliktad siguro yung pagkaano, hindi gumana.
Okay. Pero may power siya.
Oo, pero hindi gumana sa ano, sa player.
U S B player.
Oo, baka nabaliktad. Wala kasing kuryente eh.
Kaya hindi ko mapag
Di bali pagka mayroon na. Wala, hindi ko na pag gusto kong ano nga mag-video okay, wala. Fortune nga po. Magkano yung maite? eight pesos din. Cemetery guys, ang ganda. Diba? May sigarilyo? May fortune po.
Wala na oh.
Ay, wala na.
Oo.
Ano lang?
Hindi pa dumarating. Tumo na lang yan dito.
Magkano yung tumo nyo?
Quatro.
<laughs> O, pahingi ako ng ano. four, eight, four.
Lima bente.
Ha?
Lima bente.
Ah, lima twenty. Sige, pwede na yon.
Oo naman.
Raos lang. Yan, dito tayo bumibili tayo ng sigarilyo. Ayan, doon. Ang ganda, di ba? Ganda ng place, guys, di ba? Shout out. Ayan, dalawa. Oh. Hiningal ako pa. Akyat ba? Yun lang.
Umakyat ka dyan?
Dito po. <laughs>
Ah, dyan? Eh, nasanay ka na sa nakamotor eh.
Lagi nakamotor.
<laughs>
<laughs> Salbay yan. Papracticein ko yan uting umaga.
Oo.
Mawala, mapapawala tayo kaagad. <laughs>
Hindi naman siguro.
Salamat po. Ah. <laughs> Eh, ano pa lang ako, sixty-one pa lang ako, ganito na, eh, mahirap. Kailangan.
Ano kasi tayo sa isang ano, sanay na lagi nakaupo sa motor.
O na ano sa ano. Opo. Pagka lagi ka nakaupo talaga, wala. Baba tayo ng puntang ano, bahay. Siyempre, yan. Yun yung bahay na. Ganda, di ba? Ang kala mo nasa kuweba ka. Oh. Ganda, di ba? Yuhu, yuhu, yuhu. Tapos yan paggabi na. Ayun, may bahay doon sa taas, guys. Tayo. Sino ko? Wow! Malapit na tayo sa bahay, guys. Yan, bababa. Ganda ng location, di ba? Dating ano pa lang doon, kitang-kita na. Gusto. Tapos yung bundok. Wow! Dito tayo sa kuweba. Yan, malapit sa amin yan. Pagka nakita mo na yan, amin na yan. Ayun yung Saint Mary. Yun yung binibintang twenty thousand square meters. So, ibig sabihin, two kilometers. Ayun guys, thank you, thank you, thank you. Wow!